Ayan. Patubig tayo ng ating tanim dito sa garden tree. Ayan oh. It's the light pa oh. Ito yung patani. Mamaya yung sigarilyas at saka yung patola. Ito na siya oh, yung pangalawang tanim. Ito tayo. Sa garden tree, nagpatubig. Ito naman tayo. Ating sigarilyas. No. Ayan. Ito naman. Stop naman natin to. Ayan oh. Ayan. Sigarilyas natin. I-start ng mamulaklak yung iba. Yung patani natin may mulaklak na rin. Ito, scallion. Nag-iiba yung kulay ng aking phone ah. Parang nag-automatic ah. Tapos mamaya, mamaya pa tayo mag-harvest dito, mga ten o eleven siguro. Baka dito na rin ako mag-L S. Ayan yung harvestin natin ulit oh. Ayan. Ayan oh. Oh. Ayan. Sigarilyas. Ayan siya. Bunga ng sigarilyas. Patubig lang tayo saglit. Kasi ayan oh, dry na dry oh. Kasi Friday nung hapon, di na tayo nakapagpatubig dahil napunta na tayo sa city eh. Ayan. Patubig tayo rito, ayan.
Ito yung bulaklak niya. Oh. Oh. Bulaklak ng ating patani. Yan, namumulaklak na siya. Kaya lang super yung init. Yan, may bunga na nga oh. Ayan oh. May butil na yan. Ayan. Pa isa-isa lang dahil kinakain ng ibon yung bulaklak niya eh. Then ayan, gagrass cutteran na naman natin to. May mga bunga na yan pa isa-isa. Ayan. Pero marami na yan bulaklak palabas. Ayan oh. Siyempre nagpatubig lang tayo dyan sa kabila. Konti lang ang patubig natin, tig three minutes lang. three minutes lang ang ating patubig. Ayan. Ayan tayo rito. three minutes, two minutes lang, okay na yan. Mamayang gabi natin patutubigan ng marami. Mag-harvest tayo doon sa garden four ng ano, ng kidney beans. Ayan, patubig natin. Oh, ayan, oh. Basa na yung pond natin. Mm. Ayan, oh, yung sanga, oh. Ayan siya. Against the light kasi. Ayan, kita nyo yung tubig. Mm. Lipat naman natin dyan, no? Ito sa maliit na patani, then okay na tayo. Punta na tayo sa garden four. Lipat natin dito. Napansin nyo, humina na. Diba? Ito na na. Yan. Yan ang pinapatubigan natin. Yan. Ito ang tubig niya. Ayan.
Dito, di pa natin na ano, stop muna natin dito. Basa na naman yung ating phone. I-open natin to isa. Hmm. Ba? Uh. Muntik pa tayo matuluan. Ayan o. Tubigan natin tong gilid na to kasi yung ano, yung kamuting kahoy na yun, huhukayin ko na yun. Para medyo malambot siyang hukayin, hindi siya matigas. Kaya pinatubigan ko na yung gilid na yan. Dito tayo dadaan ulit sa loob. Walang natulo. May harvestin natin to. Second harvest natin. Pa natin na stop tong isa pala. Kaya pala ba't medyo mahina doon kasi tatlo-tatlo lang to eh. Tatlong ano lang, tatlong opening lang. Tatlong lines lang eh open. Ayan o. Ayan siya. Parang may rainbow, di ba? May magandang ano. Pupunta tayo doon, open natin doon sa may patola. Ito na yung ating ano, di ba? Ayan o, hindi na mainit. Yun nga lang, konti lang ang bunga. Ayan o, palabas pa lang yung mga bulaklak. Ayan. Yung mga bulaklak niya. Ayan o, harvestan natin ulit mamaya. Ayan o. Tapos ito yung kangkong natin o. Oh. Ah, may ma-harvest pa tayong patola. Ayan o. Yan. Diba? Ayan. Mamaya. Mga ma-harvest pa tayong patola rito. I-open natin dito sa gitna. O dito sa dulo. Kasi dito madilim naman na. Hindi na natin maipapakita. Patubigan lang natin konti to. Ayan, may mga ma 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 mapipitas pa tayo. Ayan o. Kaya dito, lipat natin dito. Ito muna.
Muna i-open natin. Eh, may mga bunga pa, pa isa-isa. Ayan. Yung open natin. Ayan. Oh, diba? Hindi na masyadong kita rito dahil medyo madilim na eh. Ayan siya. Ayan. Hindi na natin may papakita rito. Then stop na natin doon sa ano, sa may patani. May mga harvest pa tayo, mga mga ano pa siguro yan, mga thirty o forty kilos pa yan. Kasi ito, ayan oh, three fourth. Unahin muna natin yung beans. Kasi ito, ayan oh, may bulaklak na rin. Ayan. Diba? Ayan. Ang yung trapal na ano natin, oh. Pang ano lang, pananggal lang ng init, pero ito mayroon na siya. Ayan. Stop na natin dito at, at tayo ay, ano, punta na rin doon sa kabila. Kasi nagsasampay pa si Missus kanina ng mga damit. Ayan. Unahin natin dito sa may ano. Ito yung unahin natin stop. Dito. Diba? Ganun lang. Ayan o, may bulaklak na rin siya oh. Ayan o. Pa isa-isang bulaklak. Ayan o. Ito naman, stop naman natin dito. Wala na. Ayan. Ayan. Okay. So muli po. Thank you, thank you. Ito lang naman ipapakita natin dahil doon madilim na doon. Sa may likod. Oh. Kasi yung back camera yung gamit natin, pero okay na tong patani saka ano.
Sigarilyas natin. Ayan, may mga bulaklak na rin. Ayan. So maglalagay na naman tayo ng pataba siguro by ano. Kung may sobra tayo dun sa ano, sa green beans, yung sobra natin na tatlo. Ah, dito na natin ulit ilagay. Ayan. So muli po, hanggang dito na lang ang ating maibibideo sa ating pagpapatubig. Ayan. Yan naman, kita naman konti kaya lang, ayan, madilim. So bye bye na po. Thank you so much. Bye bye.